Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Rosalie M. Bue guys. And for today's videos guys, ang lakas ng ulan. Ayan, sobrang lakas ng ulan guys dito sa amin. Ilang araw na dito guys umuulan sa amin, no? Araw-araw, sa lakas ng ulan. So yun po guys, oh. So ayan guys, oh, sobrang lakas ng ulan dito sa amin guys. Ayan oh. Makulimlim yung langit guys. Ayan, masama yung panahon dito sa amin. Ilang araw na tong ganito dito sa amin guys. Lakas ng ulan. So yun guys. Araw-araw ganito. Ang lakas ng ulan guys. So doon. Saan? So yung mga tanim ko dito guys. So, so yun po yung ating tanim dyan sa baba guys. Nandito ako sa bintana guys. Yan po yung mga kamote ko guys. So, ayan. So yun po yung ating kamote dyan. Ayan po. Ang tataba ng kamote ko guys hanggang doon sa dulo po guys. So ayan. Ayan po yun guys. Sobrang lakas ng ulan. Lakas ng ulan. So ayan po guys. Lakas ng ulan sa amin.